Hi guys, for this video, kakain tayo ng mukbang. Magmumukbang tayo ngayon. Itong mga pagkain ito, ito, mga pagkain natin guys. Yan, mga pagkain natin. Athlete kasi ako guys, kaya ito yung pagkain natin ngayon. Muntik pa mahulog yung cellphone ko. <laughs> So yun guys, let's eat. Before eat, let's pray. Hindi, hindi, hindi kasi ako Catholic guys, kaya hindi ako mag-sign of the cross. So ganun lang tayo mag-pray guys, kasi hindi ako Catholic. So let's eat. Nain natin ta. Grabe yung tarta. Ang sarap. Ganito ang buhay namin mga athlete guys. Kumakain na lang kami. Pag walang training, kumakain lang kami. Kumakain namin yung pan, yung mga umuwi na kasama namin, kinukuha namin yung pagkain. Para kahit na ganun, eh, paalam pa rin kami sa captain namin, siyempre. Para hindi rin kami ma-punishment. Iwas sa punishment. Kamay lang tayo para mas masarap yung kain. So, ito yung ulam natin. Sorry, sorry. Dami akong kinakain ngayon kasi fine guys, dadagdag ako ng weight para sa, sa lalaruan namin. Hindi na, para makalaro ako. Kasi once na makuha yung weight na lalaruan ko, talo ka agad.
Pangit naman yung ano, di ba? Yung matalo ka dahil sa weight. Maganda matalo ka na lumalaban. Kaysa matalo ka na na D Q dahil sa weight. Yan. Fish fillet. Hindi ko alam. Fish fillet o chicken fillet. Sa kainin lang natin.
Sinisinok na ako guys. Kalimutan ko kasi yung tubig ko sa taas eh. Kailangan naman, punta ako dun, kunin, kunin ko yung tubig ko, seven, seven floor. Gamit lang yung hagdan.
Guys, paubos ng kanin natin. Ulam na lang ubusin natin. Kung gusto maging athlete dyan, pwede rin nyo rin maranasan to. Kasi dito sa school namin dito sa R T O, isa akong athlete dito na libre lahat. Wala kaming babayaran, wala kaming babayaran. Libre din ang pagkain, tuition, libre lahat. Kaya yung mga athlete dyan, pagpatuloy nyo lang yan para malibre din lahat. Ang dami ding nagtatapos ng dahil, dahil sa athlete. Ang dami natutulungan ng pagiging athlete. Kaya pagpatuloy nyo lang. Kasi ako, pagpapatuloy ko to hanggang makamit ko yung pangarap ko. Makatapos ng pag-aaral. At syempre, maka, maka, maging katulad ni Pacquiao. Magiging isang world champion. Alam, ang sports ko kasi Pencak Silat. Gusto ko maging world champion sa larangan ng martial arts. Kaya yun yung ginugol ko ngayon. Siyempre, yung makagraduate din. At subscribe niyo yung YouTube channel ko at gusto ko rin makatulong sa mga nangangailangan tulad ng iba dyan na dami akong nakikita sa ibang lugar. Tulad dito, ang dami akong nakikita ng mga tatandang pulubi na gusto kong tulungan pero kwan, pero wala, wala akong kakayahan para makatulong. Alam niyo yun yung yung kwan, yung Gusto mong tulungan pero wala kang maibigay, ganun. Kaya ang ginagawa ko lang kahit konting barya, yun lang binibigay ko. Gusto ko, gusto ko magpatayo ng mga kwan, mga sagip kapamilya, parang ganun, para matulungan yung ibang nangangailangan. Yun lang. Sa buhay ngayon, pera na ang nagpapagalaw. Kung wala kang pera, mamaliitin ka ng ibang tao. Kung marami kang pera, angat ang tawag sa'yo. Ganun kasi ibang tao ngayon. Nagamit lang yung pera para pag manapak ng ibang tao. Tulad ng mga mahihirap. Natapakan lang yung ibang tao porket mayaman sila. Musik. <clears throat> Okay, sino yung manok?
Guys, wala tayong tinira. Ayun guys, tapos na tayo nagmukbang. Dahil mas masarap kumain kaysa naman tumitingin ka ng mga, mga chika babes dito sa school, di ba? Pagkakain ka, mabubusog ka pa. Pagtitingin ka lang sa mga chika babes dyan, wala lang. Di ba? So yun lang guys. Subscribe my YouTube channel. Baka sa pag-subscribe nyo sa YouTube channel ko, dami din kayo matulungan ng ibang tao dahil yun talaga ang purpose ko dito kaya ako nag, nagpa-vlog. Kasi yung mga kinikita ko dito o kikitain ko dito, yun yung pagtutulong ko sa ibang tao. Yun lang. Bye-bye!